Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tinupad na nga po ni Kyrie Irving ang kanyang ginawang babala sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagsalita na nga po ang Brooklyn Nets sa trade ni Mikal Bridges sa Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops, buhay pang tsansa ng Dallas Mavericks na maging kauna-unahang team na nakapag-comeback mula sa pagkakabaw ng zero three, ay mahaba-haba pa nga po ang kanilang lalakbayin gayong kakailanganin pa nga po nilang manalo ng at least dalawa pang magkasunod na laro bago nga po nila mapwersa ang kanilang Game seven. Ngunit kahit na ganon ay tatanggapin na rin naman nga po nila ito ng buong buo, gayong mas mahalaga para naman nga po sa kanilang team ngayon na manalo sa kanilang mga laro. Sa ngayon nga po mga katrops ay hindi muna nga po nila iniisip ang kanilang Game seven since mas nakafocus nga po sila kung ano ang susunod nilang laban. Yes, one game at a time na nga po ang mindset ngayon ng kanilang mga players since gamit nga po ng ganitong klaseng estratehiya ay natupad nga po ni Kyrie Irving ang kanyang sinabi noon sa isa sa mga fan ng Boston Celtics sa Game two na magkikita para naman nga po sila sa Game five ng N B A Finals sa loob ng T D Garden. Kaya kung nagawa nga po nila iyan ngayon ay sigurado nga po na mauulit nga po nila ito sa kanilang susunod na laban. Samantala, phone na naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagsalita na nga daw po ang Brooklyn Nets sa trade ni Mikal Bridges sa Los Angeles Lakers. Ibinulgar na nga po mga katrops nung nakarang linggo na balak nga daw po ng Brooklyn Nets na i-trade ang ilan sa kanilang mga manlalaro ngayon kagaya na lamang ni Mikal Bridges sa darating na off-season. At isa nga po sa mga naibalitang kupunan na interesado sa kanyang serbisyo ay walang iba kundi ang Los Angeles Lakers na naghahanap pa naman nga po ngayon ng isang superstar na maaari nga po nilang maipang tandem kina LeBron James at Anthony Davis. Bali maaari nga pong i-offer ng Lakers sa Brooklyn Nets ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura at maging si Austin Reaves. Ngunit makalipas lamang nga po ang ilang linggo mula nang lumabas ang ganong klaseng balita ay pinasinungalingan na rin naman nga po ito ng mismong front office ng Brooklyn Nets. Gayong wala rin naman nga na po talaga silang balak na ipamigay si Mikal Bridges since siya nga po ang natitirang superstar ng kanilang team at inaasahang maunguna sa kanila sa susunod na season. Kaya dahil nga po dyan ay wala nga pong ibang choice ang Lakers kundi maghanap na lamang ng iba pang manlalaro na makakatulong sa kanilang kupunan. And speaking of Lakers mga katrops, nag-workout na nga po sa kanilang pasilidad ang isa sa kanilang mga target sa darating na twenty twenty-four N B A Draft na si Devin Carter ng Providence, na isang six foot three na point guard na nag-average nga po sa college ng nineteen point seven points at eight point seven rebounds per game sa kanyang forty-seven point three percent shooting na maring mapakinabangan ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.